Manh ý tưởng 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 Manh

Tulo! Dibdib! Paa! Dibdib! Tulo! Pulo! Dibdib! Dibdib! Matalag! Wag mo lang! Balikan! ha! Matagal yan! Matagal! Kasi tayo nang laging... Isang size lang! Paa! Mga ba Balikan! Balikas, paa. May yan, Okay na, May flat rest. Flat rest. yan. pilisan mo. pilis mo. May talik ka, Pilis-pilisan Dapat Ah, pilis-pilisan mo. Ok. May gagis. gagis. Chanter. Balikas, paa.

ulo paa, ulo turun balikan, paa, ulo oh yeah. paa, balikan, oi ha jangan pergi lah <laughs> sini molong ulo ba wanita ulo wanita oh

Baka, tuhod, balikat. Magkainas na magkainas. Puno, puno, balikat. Hindi, hindi, hindi. Mapagalo ko ng balik siya. Parang nagsumpa niya. Parang sumpa. Okay, okay. Tuhod, baka, puno, baka, puno, tuhod, balikat, baka, puno, balikat. Nagtag kami. Nagtag nga, nagtag nga. Muli na ito na lang! Hindi na lang! Pag dalawa, mabinita niyan. Ano? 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 na Ano? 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 Ano?

ano na, 3.40. Wars na lang. Ano na, salito na nato. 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 Ano na, Ako Okay, game. Ulo. Ulo. Paa. Balikat. Ulo. Paa. Balikat. Kuhod. Ulo. Paa.